Nasa ating linya po, COMELEC Chairman George Garcia. Chairman Garcia, sir, good morning po muli sa inyo. Si Orly Trinidad po ito. Kumusta na po kayo? Merry Christmas, Chairman.
Maligayang Pasko, Sir Orly. Ma- uh, maligayang Pasko rin po sa ating mga kababayan. Magandang umaga po.
Isang paksa lang ang uh, ating ano, ang aking gusto lang itanong po sa inyo ngayon pong umagang ito. Uh, Yung nangyaring ambush doon sa inyong uh, provincial election officer ng Sulu sa Zamboanga City. Ano po mga inisyal na impormasyon na karating po sa inyo? Dahil, dahil parang uh, hindi pa malinaw sa ngayon, unang-una yung motibo at kung siya ba talaga ang target. Tama po ba yun, uh, Chairman?
Sir Orly, base sa ating pakikipanayam sa kanya, uh, una muna uh, tayo nalulungkot sapagkat yung kanyang kapatid ay pumanaw na rin kaagad kahapon.
Yes, yumao, tama po. Tama po.
Tama po, sa ospital. At uh, siya, ba, sa, siya po ang nagsasabi na mukhang ito ay election-related sapagkat meron silang mga tinanggihan ng mga bagay doon sa mga ilang politiko doon. At kung kaya yan ang ating pong lead, yan ang ating pong sinusubaybayan, lalo na po yung sa investigasyon na ginagawa po ng Philippine National Police.
Hmm. May mga pagbabanta, may mga ano, ano to, mga political families, political clan, o sino-sino kaya yun, uh, Chairman?
Ay, opo, alam niyo po kasi, uh, Sir Orly, kapag ka talagang may, uh, sa isang lugar, isa po ay buong probinsya eh, sa isang lugar, kapag ka may hindi na kontento sa ginagawa mo, lalo pat uh, ang plano nila ay masama at pinigilan mo, talagang gagawa at gagawa sila ng paraan.
Oo.
Kung hindi ka nila kayang palitan, uh, dahil ako hindi ako magpapalit ng mga provincial election supervisor ko eh.
Mm-hmm.
Pinapanindigan ko sila, dapat ang naandyan, sila nakakaalam ng lugar. Eh so kung hindi nila ka- mapapalitan, eh siguro yun na lang ang nasa isip ng mga ilang masasamang uh, politiko. Yung uh, pa, pa, uh, patayin na lamang sila at uh, pa, para lang makuha nila yung kanilang kagustuhan.
May mga inaasahan ba tayong changes, pagbabago when it comes to security sa mga lugar na ito? Pagkakaalam ko, nung huli tayo nagkausap, karamihan sa mga binabantayan ninyong lugar o kiniconsider o posibly consider na hotspot ay karamihan hindi doon sa B A R M. Madaragdagan ba ito at pwedeng isama ang, uh, sa bagay, hindi pa kasama ang uh, Sulu, pero <laughs> mukhang kasama ba ito sa inyo dapat bantayan, tutukan, uh, Chairman?
Ah, yes, Sir Orly, pero uh,
Maging ang, maging ang Zamboanga City, kung, kung mamarapatin?
opo, Sir Orly, uh, ang una po muna naging na aksyon namin, ino-offer po namin sa aming mga local COMELEC na mabibigyan namin sila, lalo dyan sa areas na yan, na mabibigyan namin sila, Sir Orly, ng seguridad.
Mm-hmm. Security. Mm-hmm.
Opo. Kaya lang, siyempre po, eh, tumatanggi yung uh, halos lahat sapagkat, uh, siyempre nga naman, medyo may gastos yun, uh, Sir Orly, kapag ka lagi kang may kasama ng mga security personnel na la, la, either galing sa P N P o galing sa military. Siyempre, kahit paano, mahihiya ka naman kung hindi mo mapapakain man lamang sila.
Opo.
So, uh, yun po ay medyo yun ang nai, na sinasabi sa amin na kadahilanan kung bakit ayaw nila na tumanggap ng mga security uh, uh, assistance mula sa ating pong law enforcement agency. Ngayon po, yung paglalagay sa COMELEC control ay talaga po nga, Sir Oli, pagka may ganyan na mga karahasan, yan po talaga ay posible na mailagay sa COMELEC control o kaya naman doon sa tinatawag na areas of concern. Gusto lang natin sabihin na hindi pe pwede pong maging refleksyon ng isang kaganapang insidenteng katulad niyan na mailagay kaagad sa COMELEC control ang isang area sapagkat unfair naman doon sa area na yan, baka maturingan na, na violente yung area o kaya naman ay uh, mag, uh, mag uh, ito ay maka-drive away ng mga investors doon sa lugar. So hindi kaagad tayo magdideklara ng mga uh, areas of concern kung hindi naman po karapat-dapat.
May mga insidente na rin daw, hindi ko lang alam kung uh, ito'y may, may ano, uh, positibo sa pulis, ano po. Pero may mga pamamaril at pang pananakot, uh, Maguindanao, Cotabato area. Nakarating ho ba ito sa inyo, uh, Chairman? At ito ba related din sa eleksyon dahil puro mga involved sa politika ang tinuturo mga responsable raw ho dito?
Nakakarating po sa atin ang lahat ng yan sa Maguindanao area, Cotabato, meron pang area sa Sultan Kudarat. At tatandaan po natin, Sir Oli, ito na yung pangatlo uh, pagkatapos ng filing ng candidacy, pangatlong insidente ng karahasan laban po sa aming mga field uh, personnel ng COMELEC.
Uh-huh.
At uh, dahil po dyan, yun nga po yung ating sinasabi sa ating pong kapulisan, na sana man lang may maaresto. Alam niyo po kasi ang aking pong palagay, ang pinaka-best way na mapigilan natin mga ganitong klaseng insidente ay kung malalaman nila na may immediate arrest ka agad.
Mahuhuli. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sapagkat kung wala, ay malalagay na naman sa libro ng kasaysayan at sasabihin na naman, eh wala, nangyari na yan, mga ganyan, ganito. Kinakailangan po, meron po tayong immediate arrest at uh, ganun ang kapangyarihan ng COMELEC, Sir Oli, ay wala pa sa kasalukuyan, papasok pa lang ang kapangyarihan ng COMELEC sa Enero dose kung kailan magsisimula yung tinatawag na election period. Sa kasalukuyan talagang umaasa lang kami absolutely sa ating mga local government units at siyempre sa ating pong P N P at uh, Armed Forces of the Philippines.
Pagdating ng January twelve na talagang ang, um, uh, ang kapangyarihan when it uh, pertaining to election ay nasa COMELEC na at uh, meron na kayong kapangyarihan, wala na siguro problemahin kung may papakain pa sa mga <laughs> security officer ang inyong mga official, at uh, ito naman ay siguro pwedeng, pwedeng siguro sagutin ito para na rin po sa kanilang kaligtasan, uh, Chairman, ano po?
At uh, opo, at Sir Oli, maliban po dyan, siyempre uh, dahil nga papasok yung kapangyarihan na namin, pwede po namin i-deputize o magkaroon ng tinatawag na deputation sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na kakailanganin po natin para lamang masigurado maayos ang ating halalan.
Mm-mm.
A F P, P N P at iba pang ahensya ng pamahalaan, pwede po malagay namin sa uh, bilang deputies ng Commission on Elections. So yan po yung hinihintay natin. Yan po yung mga nakakalungkot, yung, sa, yung punggap na yan, yung panahon sa filing ng candidacy at yung bago pumasok ang mismong kapangyarihan ng COMELEC. Yan po yung madaming insidente nangyayari. Yung Maguindanao Massacre noong two thousand ten, Sir Oli, nangyari yan.
doon sa mismong araw at panahon ng filing ng Certificates of Candidacy.
C O C. Mm. Tama po yan. Um, pahabol ko na lang ito, Chairman. Binanggit nyo kasi January twelve. Nangangahulugan na yung pong meron pong uh, uh, permit to carry firearms outside of residence, kanselado na ho starting January twelve.
Tama po, Sir Oli. At uh, again, inuulit natin, kasalukuyan na pong tumatanggap nung nakaraang buwan pa ang COMELEC ng mga application para po sa exemption sa kanilang uh, uh, dahil sa gun ban.
Mm. Mm. Firearms.
At opo, at uh, kinakailangan, madami na po nag-apply, madami na rin po nabigyan ng uh, tinatawag na ay,
Oo. Mabilis ba yan, uh, Chairman? Mabilis ba yan? Kasi yung iba, yung iba yung mga nakaraang mga panahon, natatanggap nila yung kanilang exemption. Halimbawa, ang eleksyon ay Lunes, tatanggap nila Biyernes. So parang ilang araw na lang.
Sir Oli, uh, basta po kumpleto ang dokumento in three to four days, Sir Oli, ma mabibigay kaagad namin yung mismong dokumento.
<laughs> Parang di,
Katulad po ngayon, yung pong nararanasan ng mga ibang nag-apply na, basta kumpleto yung dokumento nila, ganun kahabang period lang po ang uh, kailangan upang ma-issue sa kanila ang mga certificates of exemption.
Okay. Chairman, maraming maraming salamat po at uh, ang akin din pong uh, pakikiramay doon po sa uh, kapatid ng yumaong election officer po ninyo. At sana'y uh, mag, mag, mag-ingat lang ang ating mga tauhan para na rin po sa nalalapit nating twenty twenty-five election. Chairman, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, Sir Oli. Maligayang Pasko po.
Ngayon din po sa inyo, mga
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.